Hello mga ka-idol. Magandang araw sa inyong lahat. Nandito na naman kami para mag-video. Ngayon ay pupunta kami sa Cavite, sa Ternate. Dumaan muna kami sa simbahan para magsimba lang kami. Sandali kasi linggo ngayon eh. Kaya samahan nyo kami mga idol. Mag-adventure muna tayo ngayon. Yan yung simbahan ng Pasig. Sige, bye bye mga idol. Mamaya kita-kits na lang tayo. Let's go mga idol. Alis na tayo.
Go! God bless us.
Go. Guys, mga idol, dito kami sa Global City. Sa McKinley. Mga idol, dito kami ngayon sa Zapote. Zapote Road.
Kapag ang hangin na lugar. Mga idol, dito na kami sa Tanza. Tanza Cavite. Mga idol, dito na kami sa Ternate, Cavite. Yan o, sa simbahan, dumaan kami sa Ternate. Simbahan.
Yan ang plaza ng Ternate.
Mga ka-idol, dito na kami sa Cavite, sa pinuntahan namin sa bahay ng kapatid ko, kapatid ni Mrs. Kasi may binyagan dito. Eh, inimbita kami kaya pumunta kami ngayon. Yan.
Dito po ito sa amin, sa Sapang, Ternate, Cavite. Oh, bakit Renz, ba't ang tipid ang kinuha mo?
Kain. Kain mga kapring.
Ayan.
Yan mga ka-idol. Maganda talaga sa probinsya kay mga presko, puro kahoy. Probinsya, probinsya. Pa, hindi ka kumain doon sa ano? Hindi ka kumain.
Kakain ko.
Ha?
Bago lang kayo?
Mga ano na, mga 10, ano siguro. Basta 30 minutes na rin.
Nandiyan na ba ang Marian?
O, nandun na?
Nandiyan na? Anong service nila?
Oh. Ha?
Anong service?
Ah, hindi na namin naabutan doon. Pagdating namin dyan, nandiyan na sila.
Nandiyan na sila?
Yan o.
Kaya nakakain ko yan. Nanghingi ko.
Ha?
Padala ko nila ko at kanin ng ulam. Kumain na kayo pre.
Oh, tapos na kami kain. Yung tatay ni misis. Mga idol, uwi na kami. Galing na kami sa dito sa Ternate. Thank you sa mga panonood at saka thank you na rin sa pag-subscribe.
Muchas gracias, tasale ostede, yung ratina pueblo de municipio de Ternate de Barra. <laughs> Salita po ng Ternate ay Chabacano.